Sa halos 3 dekadang pakikipagdigmaan sa ibabaw ng ring ng ating pambansang kamao at nag-iisang 8 Division World Champion na si Manny Pacman Pacquiao, eh alam naman natin na darating ang oras ng kanyang pagreretiro sa ibabaw ng lona. Kaya ang tanong nga ng karamihan, sino nga ba ang susunod sa yapak ng ating Filipino boxing legend? At kung atin ngang maaalala, taong 2019 nang pasukin nga ng panganay na anak ni Manny Pacquiao na si Jimuel Pacquiao ang boxing, eh sinubaybayan na nga ang mga amateur fights nito. At mula 2019 hanggang taong kasalukuyan, eh nakapagtala na nga ito ng 10 amateur fights. At nito lamang nagdaan taon 2022, eh mainit nga rin pinag-usapan ang naging laban ng isa pang anak ni Manny Pacquiao na si Michael Pacquiao. Sa kanyang unang laban, eh nanalo nga ito. At dito, eh hindi nga naiwasang ipagkumpara itong si Jimuel at Michael. Hati nga ang mga opinyon ng mga boxing fans sa dalawang magkapatid. May nagsabing tila maganda ang tindig at lakas nitong si Michael Pacquiao kumpara rito kay Jimuel. Kaya naman inabangan na nga ang susunod sanang laban nitong si Michael Pacquiao sa ibabaw ng lona. Pero gustuin man nating makita pa siyang lumaban, eh alam naman natin na ayun na nga ang una at huling sabak nito at pagtungtong sa ibabaw ng lona. Ayon nga kasi kay Michael Pacquiao, ayun na nga ang una at huling laban niya sa ibabaw ng ring dahil musika talaga ang gusto niyang tahaking landas sa kanyang karera. Pero nito lamang September 23, 2023, eh mainit na naman pinag-usapan ang pagpasok sa professional boxing ng isa pang anak ni Manny Pacquiao. Ito nga ay sa katauhan ni Eman Bacosa. At kung nagtataka nga kayo mga idol kung bakit Bacosa, eh apelyido kasi ng kanyang ina ang kanyang daladala. Pero mga idol, ito nga pong si Eman Bacosa ay tunay na anak ng ating Filipino boxing legend na si Manny Pacquiao. At sa kanyang unang laban sa professional boxing na ginanap nga dyan sa Mandaluyong City, eh hati na naman ang naging opinyon ng mga tao. Marami nga po ang nagulat sa tangkad at haba nitong si Eman Bacosa. Marami nga rin po ang nagsabi na tila kakaiba nga raw ang tindig ng batang ito at tila nalalapit nga raw sa kanyang ama. Kaya naman ang tanong ng karamihan, sino kina Jimuel at Eman ang posibleng sumunod sa yapak ng kanilang ama? Sa video ito ay ating tingnan ang kanilang naging unang laban sa ibabaw ng lona at ating ring siyasatin kung isa nga ba sa kanila ang posibleng sumunod sa yapak na nag-iisang Manny Pacman Pacquiao.
We got Jimuel Pacquiao, black trunks, and navy blue and red for Miguel Egan. This has been heavily anticipated.
As you can notice, Jimuel is a portable toy. It's a hot afternoon. It's getting even hotter right now. Switch of stance by Egan. And they tasted the power right there. Egan now teeing off. Whoa! What a knockdown by Pacquiao! Knockdown! Wow, reminiscent of his father. Will he get up? Well, that's it!
Gentlemen, Manny Bacosa. Bacosa.
Four rounds of boxing. Here are the scores of the three judges. Judge Garcia scored it 39-37, Cudiamat. Judge Lopez scored it 39-37, Bacosa. Judge Bridges scored it 38-38. We have a split draw. Tabla, mga kaibigan.